So, gusto ko lang tanungin ulit ate, kumain, kumakain ka ba ng pipino?
Oo nga po. Hindi ba ako? Opo, kumakain ako ng pipino.
Ate, wag mong igalawin yung kwan mo.
Ay, sorry.
Magulo ka pa sa bulbul eh. Kamukha mo nga si Lorna Tolentino, oh. Tingnan mo.
Oo. Tawa. Tawa.
Ba yan si ate? Oy, hindi pa ba yan si ate? Oy, hindi pa nga, hindi pa nga tayo nag-uumpisa, kinikilig ka na. Sayang yung kilay mo kapag hindi napansin. Nan, ganyan lang, ayan, para makita natin yung ganda mo. Ate Kati, taga saan po kayo Ate Kati?
Po. Malabon.
Malabon.
thirty-five.
thirty-five ka lang?
thirty-five po.
We. Hala, parang magkaedad lang kayo ng nanay ko ate.
Wala na over.
Kaya nga, matanda pa ako sa'yo. Kumusta naman ang uh, panahon? Basa-basa? Kapag sinabing basa-basa, dapat nasa gitna ka lang.
Naman.
Wow, mukhang blooming ka ngayon ate ha. Naka-recover ka na, naka-move on ka na. Oh, ate, ate at thirty-five, kayo po ba'y single or single mom?
Single.
What? What? Wow, single tita. Perfect! Ikaw talaga ang aming hinahanap ate. Parang malakas ang kutob ko ngayon na maka- makakahanap talaga ako ng magdidilig sa'yo.
Po. Ano? Gusto ko yan.
Ilang taon ka ng single?
Matagal na po.
Ako ang manghuhula ngayon.
sixteen kasi ako dati nagka-jowa, tas wala na.
Hello! Ibig sabihin na saradong-sarado pa talaga ang dambana ng kagitingan? Pero hindi halata ate na saradong-sarado pa kasi sa laki ng bunganga mo parang ilang pipino na ang nakapasok. Ate, joke lang. Hindi ka ba kumakain ng pipino?
Ayoko po. Pipino gulay, kumakain po ako. Kumakain po ako.
Bakit ano bang pipino ang iniisip mo? Ikaw talaga ate, ano bang pipino ang iniisip mo ha? Napako, napakadumi ng iniisip mo. Ate, wholesome tayo dito ate. Huwag kang magulo, huwag kang kuhan kung ano-anong pinag-iisip mo dyan. So, na nakakain ka na ng pipino.
Hindi pa nga po. Gusto kong kumain. Saan ba yun?
Oh no! Walang binta dyan sa palengke sa inyo?
Marami. Marami.
Hindi ka ba kumakain ng kinilaw na pipino?
Kumakain.
Sabi mo hindi ka kumakain, ano ka ba? Uy,
Kasi pipino yung gulay yun.
gulay man na pipino ang tinatanong ko, ano bang ini ano bang iniisip mo kasi?
Kasi naman, ibang pipino yung isabi mo eh. Si Kuya. Um,
Bawal yan ate dito bigkasin yung mga ganyan. Wholesome tayo dito.
So, gusto ko lang tanungin ulit ate, kumain, kumakain ka ba ng pipino?
Oo nga po. Oo nga ako. Opo, kumakain ako ng pipino. Siyempre.
Oh, perfect! Yan ang, hina, yan ang sinasabi ko. Tapos ang usapan, ikaw kasi ate, pinapahaba mo pa eh. Ate, sixteen years old ka huling nagka-jowa. So, hanggang thirty-five ka na ngayon, hindi ka pa rin nakakahanap ng jowa?
Opo. Wala po eh.
Hala ate, ang ganda mo. Bakit ganon? Baka mamaya mataas kasi yung standard mo ate sa paghanap ng jowa.
Ay, hindi naman po.
Ano ba yung katangian na hinahanap mo sa isang lalaki?
Gusto ko po yung ano, narirespeto ako, ganun lang. Tas mahal ako. Tas mahal ako. Di ba manluloko kasi Kuya Mar?
Ba, paano mo nalaman na maraming nanloloko eh, hindi ka pa nga nagkakaroon ng jowa?
Kuya Mar, may nanligaw sa akin dati, tas niloloko ako. Niloko lang ako.
Ate, more than fifteen years ka ng tagtuyot, ate. Pero sa pagkakataon ito, ate, at age of thirty-five, handa na pong uh, sumugal sa pag-ibig kung sakasakali.
Opo.
Wow! Ate, mukhang twenty city anyos lang, oh.
Hello.
Mukhang sago-sago si kuya. Kuya, ano pong pangalan nila?
Ah, ako nga pala si Dan, taga-Taguig, na forty-four. Nabalo na.
Oh, ate, yung banga-banga mo pag hindi na nakabuo, at least meron ka na kaya agad extra. Ate, proven and tested na si Kuya Dan, ate. Nakaapat na. So, ibig sabihin, pwede pa siyang maka-deposit ng apat sa banga-banga mo.
Ah, kaya pa, kaya pa.
Ready ka na ba? Open na ba yung puso mo para maghanap ng panibago, Kuya Dan?
Ah, basta ready siyang tanggapin yung mga anak ko, okay lang yun. As long na magkakasundo sila ng mga anak ko, okay naman ako.
Mm. Wow. So, na-miss mo na rin ang banga-banga, ah, Kuya.
Oo naman, syempre.
Ah! <laughs>
Masarap kasi kumain sa banga-banga eh.
Yung mga anak mo ay handa na rin ba na sa sitwasyon na magkakaroon ka na ng panibagong uh, makakasama sa buhay kung sakasakali?
Oo, kasi sila pa nga nagpo-push sa akin eh. Kasi sila may isip na yung mga anak ko eh.
Eh bakit? Sino bang mga anak ang walang isip?
Ha?
Lahat naman ng mga anak, kuya, may isip na. Pero kuya, sinasabi ko sa iyo, ang magdidetermine yan kung talagang kayo ni Ate Kati ang uh, perfect match ngayong gabi ay tal- so, siyempre si Ate Kati. So Ate Kati, ito na ang pagkakataon. Si Kuya Dan ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Ano ba? Ano ba?
Ay, kinikilig! Tinatanong pa lang kita, ate, basa-basa ka na. Eh, eh.
Tatalsikan. Tatalsikan.
Wow! Wow! So guys, we have a buena manong perfect match ngayong gabi.